Yan. Erneline Nampas Santa Ana, good morning. Shout out sa iyo ah. Yan. Kahit madilim-dilim pa, parang umaga na. <laughs> Merry Christmas na kasi kaya patay sindi. Merry Christmas, darling. Happy New Year's to you. Thank you. Ah, lamig, lamig. Grabe lamig. Lumabas ako kanina. Mga four thirty o five na. <clears throat> Pinatay ko kasi yung mga ilaw sa labas. Nagbi-blinker-blinker. So yan, good morning. Happy Sunday. Uh, <laughs> Happy Sunday to you. Happy Sunday to you. <clears throat> Ngayon kasi is piyesta ng Christ the King, ng Kristong Hari. Yan. Kaya alam ko yan. Kasi Kristong Hari yung lugar namin. Christ the King. Happy Fiesta. Yan. Sa lahat ng mga nasa lugar ng mga <clears throat> Christ the King. Yan. Kailangan natin kasi talaga gumising na umaga, hindi tayo po pwedeng tatanghali ng gising. Sunday, November six. Yan. Shoutout ko sa aking mga lahat ng kaibigan, lalo-lalo na sa aking pamilya. Yan, good morning sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo, kumukuti-kutitan. <clears throat> Sarap matulog pa pero umiga lang ako ulit. Kasi yan, sinashoutout ko yung aking mga top fans lagi. Ha? Sarap pag top fans, no? Hindi pa na tayo nakapag-live pa. So at least kahit pa paano may mga nakalista na. Yung mga pumasok dun sa live nung nakaraang umaga. Ayan. Sana may mga bibigyan pa tayo ng <clears throat> blessing na grocery. Yung grocery na yun, iniipon ko kasi yun kada sahod. Tapos, yun ay pamimigay natin. Diba? Ganun lang yun. Boom, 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 boom. <laughs> Engineer yun, si Boom, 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 Boom. Yun yung idol ko na vlogger din. Nasa Saudi. Jeddah yata siya. Yan. Nagda-diet na siya. Pag diet naman, nasa sarili na talaga. Pagka ako nga di ako kumakain ng kanin na sa gabi. <clears throat> May limit na, hindi katulad dati. Pag gusto ko kumain, kakain ako. Pero pagka hindi, hindi na. Yan. Ang aming kwarto. Para may mumo. <laughs> Boom, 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 boom. Yan. Good morning, good morning sa inyo. Shoutout sa inyo. Happy Sunday.